Ay pa. Gulaman with graham. With cheese. <laughs>
Kainin na lang. Picturean mo na eh. Ba't?
Cloud. Cloud. Good morning. Gising ka ran? Wala kami taga-video kaya kami-kami na lang. <laughs> Ayaw ni Cloud mag-video. <laughs>
Pakipicture na.
May bangus.
Preparation day is very hard. Pero, nami lang magkaon.
Uy, nami mo luto.
No.
<laughs>
Alang-alang man, baka nga kalain. Pinabalik ko na karon sa inyo.
Kunyari itong manok. Ano yung isa lang nilaga?
Hindi na pitata ko na.
Ah, pritada.
Wala, dahil
Wala pa. Hindi pa tapos.
nasa ang sa
Tapos hotdog.
Ito mo. Ano sa akin ang
Hmm. Sharon. Ano, nagdaing na bangus? Ah, daing. Mali man yata.
Ah,
<laughs> Ano tawag dito? May uh, pinaputok na bangus.
pinaputok na bango.
Diba?
Mawisong bang.
Daming sili, oh. Hindi. Konti lang pala yan. Pero uh, maanghang na yan. Mayroong cheese. Diba? Hindi na sila lugi. Lugi na sila ang hindi kumakain ng maanghang.
Ay, wala.
Ang laki ng
Wala, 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 hindi ko masyado.
Hindi mo siya napikit. Cheese mo siya. Ang cheese. Pwede na. Ang bilis ng oras. Dala ng oras. Tuwan mo something. Mama siya doon. Kailangan kami niyo. Okay. Mga plato, lado kasi.
Pag mga kulang-kulang sa kulang, hindi sabihin, hindi man.
Bumalik pa yung ating lang lang.
Hindi, ibang sa iba sa Dapat to please daw. Hindi na siya. Okay.
Why na?
Ready na. Ano pa? Ito pa.
Ang uling.
Nagtila na ang ulan. Umulan, umaraw. Bumagyo. Tuloy ang kanilang pabaybay. Dapat dili lang sa naligo, oh. Libre pa di. Ang ila dala. Wow. Diba? Luto-luto. Pahiga na siguro. Baka mawatumba.
Biin, tumba.
Ay, bilihan ng dayok dito. Yung luto na ba?
Ate Nining, hindi ko miyara pa gani.
Guys, we're waiting.
Ha?
We're waiting the ice cream. Pero malamig ang panahon. <laughs> Okay. Hi. Hi.
Hi, hi.
Oh, hi.
Hi!
Wow, hi.
Ang mga refugees.
Oh.
Mga refugees.
<laughs> Doti na pa.
Na.
Ay, ning isa, di niya pagdala na.
Diba?
Ay, isa, isa.
Wow. Oh, page, page.
Ang isa pa, yung makita si Baji.
Dito ikaw.
Baji!
Hindi.
Hindi katulog.
Oh, beach.
Hi. Oh, beach?
The beach.
Di ng beach.
Sangha pa lang.
Beach.
Okay guys.
Ayan na di auto na
Nakarating lang. Yung iba na platan.
O gani, eh pasugat to kay ay.
Kaya sundo-sundo muna.
Sabisan pa si sabisan malapit na. Ha? Sabisan sila.
Wala mo may ano da, may ginapabulkitan dati.
Baby, baby na
Malapit eh.
Yung tinapay, nasaan? Pakain mo sa kanila. Yung tinapay kanina.
Layon sila na bul.
Ato pa dito yung malayo pa yaho.
Yun. Malayo pa.
Pag-us-us mo bala dito sa may crossing, paus-us diyo.
Dire na bakulot.
Oo, nari na sila dito may panyo.
Kumain muna. O, yala, kain. Yala, yala, yala. Kaya ang ilang handa. Ila dala. Sandwich. Ano tong isa?
Na, nakawan borolol, borwan na.
Aw, kwanto. Ng ano. Ano ba yan? Hindi ko alam. Yeah. Biko. Tapos may itlog na maalat. Kanin? Kanin. Ito bangus, manok na buo, hotdog, manok na pinirito. Is this, what is this? Gulaman. And the rest in kanin. Dito maihaw-ihaw sila. Magkape.
Sa dulaga.
Isda.
Ere, ere.
Pusit.
O, itong luwag.
Ano na? Lechon.
Ditson, oh.
Na.
<laughs> Lechon mamoy.
<laughs> Lechon.
Ang saya-saya.
Wala, wala pa talaba.